Alam nyo ba yung moment na sobrang bata mo pa tapos hindi mo alam kung tatawa ka o iiyak ka sa ginawa mo eh. Eto na yun. Oh, anak, behave ka lang ha. Shopping lang tayo sandali. Pwede ka naman umupo dyan. Maglibang ka muna. Oh no, parang may emergency ata ako ah. At ayun na nga, natay na ako sa department store. La, ano kayang gagawin ko dito? Buti na lang talaga nakakita ako ng poster ng soccer player kaya nagkaroon ako ng idea kung anong gagawin ko. Oh, wait, parang bola lang to ah. At ayun, pasok sa ilalim ng mga nakadisplay na sapatos sa department store yung tae ko. Good day, ma'am. Yung anak niyo po may ginawa pong kalokohan. May sinipa po siyang tae kanina. Di ko alam kung kaninong tae yun. Baka tae niya ata. Ay nako, imposibleng gawin yan ng anak ko. Mabait yan. Tingnan mo nga oh, ang cute-cute niya. At eto na pala guys yung natutunan ko dito sa video na to. Na minsan, gamitin niyo yung pagiging cute nyo habang bata pa kayo. Kasi paglaki nyo, pangit na kayo. Hindi, joke lang. Yun lang. Um, pwede kayong mag-ano sa sports, ganun, sipain nyo yung tae nyo. At, pero ayun, nagamit ko kasi yung kakyutan ko nun kasi bata pa nga, diba? Pero kung malaki na kayo, syempre, need nyo i-resolve yung mga problema nyo sa maayos na paraan. Hindi yung sisipain nyo lang palayo. Yun lang. Thank you. Salamat. Paalam!